Nagutom ako sa biyahe. Kaya eto, umorder ako ng pagkain dito. Umorder ako ng pork stick. Tignan po natin kung masarap. Ayan. And then isang mineral water. Wala eh. Bitin ng bakasyon, isang linggo lang. Kaya kain po tayo. Oh, sandamakmak na tissue. Ito. Kain po natin. Maganda yung baunan nila. Oh. Yung uh, recycle. Ang pagong baon sa aeroplano. Wow! Mukhang masarap nga. Kain po tayo. Ayan o. Pork stick. Tikman po natin.
Oh, thank you.
Oh, pwede. Hmm. Okay ang lasa niya, kaya lang yung pinaka-meat niya matigas. Pero yung lasa, kuwang-kuwa. Ano siya? Lasang lutong bahay talaga. Kaya yung dun lang sa karne, yung ano, matigas. Hmm. Lasang-lasa yung ano, kalamansi or lemon niya. Pero ginamit dito lemon. Kumain ako kasi two thirty pa yung flight ko eh. Going to Narita. So, nainganyo lang ako rito sa pagkain. Pero, kung ikukumpara mo dati, mas mura yung pagkain yun. Kasi ibang araw, ang mamahal ng mga pagkain dito. Sarap siya.
Pero kung ginamit dito na ano, na meat is yung pork chop, mas masarap. Mm. Grabe, sarap mo. Oh, sarap. Mm. Mm. Ikot pa ako eh, kasi may bibilhin pa ako. Hahanap ako ng bandera ng Pilipinas. Then dito, kailangan basura mo, linis mo. Please clean as you go. Yan. Thank you. Kaya kailangan natin linisin ang ating pinaggalingan. Hmm, ayan na. Paano? See you again.